Hi guys, good morning.
Alis na tayo na.
Kami ay bibili ng ulam sa labas.
Alis, alis na nga eh.
Ayan yung mag-ama, oh.
Alis na nga eh.
Come daw. Come.
Hindi nga.
Kel. <laughs> Ayaw po niya. Ayaw niya magpa-video. Bumuriyot siya.
Sa limon.
Be. Be.
Ayaw nga eh. Ayaw mo na, ayaw mo na.
Ayaw niya magpa-video.
Tara na, tara na.
Bili kami ng ulam.
Tara. Lagay natin.
Ulam na maghapon na. Para hindi na pa ulit-ulit ng luto.
Ay, na. <laughs> Ano
Ba't ilalagay mo pa yan?
Para ba ka?
Be!
Hello!
Be!
Please subscribe.
Be! Be!
Welcome to my vlog. Ayaw niya. Saan ka, Sikel? Sikel, saan ka? Doon na siya, Sikel, oh. Doon na, guys.
Oh.
Kaya mo. Lobo. Maano. Maano kasi yung brightness, eh. Mahina. Yan, dapat yung sa labas. Yeah. Wala na, may ano may kasama ka. Picture kayo, be.
Ha?
Picture kayo. Picture ko kayo, be.
Eh, puro ka, ano?
Yung vlogger na to.
Puro ka simangot. Eh, dadaan dyan.
Yan. Ilang minutes? 5? Ilang minutes? Hello?
Natuturan mo, no?
Hi! Init na init na. Yung prutas, no? Prutas. Magkano kaya yung ano?
Maganda yan, maliliit. Eh, magkano po yung talong? 60 ang kilo. Daw kilo.
Sige, pwede na.
Uy, ngayon ka lang nakauwi. Oo.
Mas mura dito. Dito yun, oh.
May galing kaya ka ba?
Ito mga
20. Pili ka, ikaw pili.
ano.
Haba, maliit, ganito.
Kain si baby po ng orange para po matanggal yung kanyang ubo.
Uy, laglag pa.
Ayan. Kain siya ng orange.
Kaganda, di ba? Yan o. Orange yan eh. Teka lang muna.
Wow, yummy yan.
Teka lang, sabi ko sa iyo lahat yan. Hindi na ako kakain kasi sawa naman ako sa ganyan.
Be. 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 Baby.
Okay.
Baby.
Tawag ka ni Mami. Sabihin mo. Ano ako?
Dad, mangga yan?
Ano ka sa akin?
Dad, mangga yan?
Hello?
<laughs> Dad, mangga yan? Dad. Dad.
Mangga.
Mangga yan?
Manggagamit.
<laughs> Mangga yan? Ba, yan. Yan, ang ganda, ang galing naman ng dad na yan. No, dad?
Daddy.
Dad. <laughs>
Daddy.
Dad, mangga yan?
Apo.
Eh, ano to?
Dadu.
Mall? Mall of Asia?
Bastos talaga na.
Ngayon, mayaman mo wala, mayroon kang mall.
Ano mo?
Mall.
Ano mo?
Mall.
Mo mo.
Hanapan kita ng mall. Ayan o, mall.
Ay, sus.
Ayan o, may mall ka pala. Ayan o. Ala, ay yaman mo pala, mayroon kang mall.
Repo.
Mall. Mall.
Mulgit. Tiga be.
May mall ka pala, be.
Wag mo eh.
<laughs>
Siya din yung mayabang.
May Mall of Asia ka pala dyan, no? Patingin. Ayun o. Pakita mo yung mall mo. Ayan o. Ayan o, mall.
Anong mo? English mo lang, ano man mo.
Ah, oo. <laughs> Ah, mall.
Oo, ah. Kailangan mag ano?
Iba naman ang ano, ang pagkatawag mall yata. O, sa mall, di ba? Mall. Mall. <laughs>
Ano bang mas feeling eh?
Manggang Hinugski.
Manggang hinog.
Oh, nag-iyak yung isang baby doon.
Iyakan ng mga bibi. Hindi mag ano.
Wow, tortang talong.
Tortang.
Ayan, siya po muna ang cooker ngayong araw na to.
Ay nako. Lagi na lang. Huwag kayo mag ano dyan. Scripted yan.
<laughs> Scripted.
O araw yan.
Ayan na.
Hindi nagluluto. Guys.
Sarap. Tapos ito mayroon kaming biniling pipino.
Alam niyo guys, kung ano marunong magluto yan guys.
Sausawan daw.
Guys.
Ewan ko kung anong trip niya.
Trip. Ang trip.
Trip. Mall. <laughs> Mall.
Nga.
Yung anak nyo. Be, halika na dali. Dito tayo sa labas dali, mainit dyan. Halika. Ka. Skel. Dito tayo dali. Oh. Okay. Yan o, punta ka doon dali. Oh. Gala-gala ka doon. Takbo-takbo. Huwag sa kalsada ha, may ano, grabing init. Oh, yan lang. Mainit. Ay, dito tayo, oh, dali oh. Hindi ka dali. Dito oh. Ito, wala oh, malinis oh. Yan. Wow.
Wala.
Tayo po ay maghiwa ng pipino.
Ano gagawin?
Maghiwa ng pipino. Sausawan.
Ganyan.
Siyempre, paghihiwa lang.
Oh, diba? Ay, malaglag yan. Marunong.
Ganun. Bunga nga ko eh.
Eh!
Ay. Takot sa video yun eh. Kain. Taga.
Tama na. Ayaw na yun. Ano ako? Yeah. Ano ba tayo?
Buka.
Ito kami. May muka. Kilala mo si Kamuka. Kaya na, oh. Sa subo lang pala. Dalian mo na. Oh.
Lang. Talong.
Subo pa. Hindi kami gamay. Kaya maligo tayo.
Nami.
Oh. Sige na. Muka.
Ano?
Pa.
Pwede mo na bago tayo.
Kasi.
Hindi sila eh.
Itlog.
Kaya nakapagsabaw.
Kain ka ba? Kasi mo kain ko.
Ano?
Pasok. Yung mga pito.
Open mo.
Kaya pa sir kung ano, lagi mo sila.
Oo. Huwag na lugi.
Kung saan mo kain ko ba?
Ang busog. Gutom. Kaya magusto ka mamaya. Saing pa na.
Kaya mo ko ito.
Hmm.
Ang tayo dito.
Ang sarap ang bagarin, no? Wala akong tipid na. Hindi naman sarap na may magarin, ah.
Ano mag-experiment naman ng ano? Ang tawag dito. May bubo siguro yan. Buka. Saka, sarap yan. Pilo. Tuma? Ha?
Ayaw mo.